Pili ka ng maganda, baby.
Ayoko, ikaw lang pipiliin ko. Maganda ka na.
Di na mapigilan ng sariling mapaibig sa iyo.
Yan, ito.
I'm gonna be the one that's gonna last and be the one that got your.
So hello, what's up mga king? So, dito na kami ni Miss Kels sa strawberry farm, no? So mamimitas kami ng, ano yung pipitasin ko sa'yo?
Siyempre strawberry.
Oh, strawberry pipitasin ko. So kami dalawa.
Tignan mo kung baka may ano talong dyan ah.
<laughs> May talong. Baka iba mapitas mo ah. <laughs> So yan, ano kami, mamimitas kami ng strawberry. Let's go.
Oh, yeah.
Malayo-layo na naman nilakad namin. Sinundan namin si tatay. So sobrang saya namin ni Miss Kels kasi magtutulungan kami para sa pangarap.
Ay, sarap mo.
Saan tayo dinala ni tatay?
Pahingi ako. Pahingi dapat ako ni tatay.
Layo nang dinala sa amin ni tatay ah. Pagod ng baby ko. Pagod ng baby ko. Pagod ka na?
Oo.
Love you.
Sabi ito.
<laughs> Pagod na rin yung videographer ko.
Sige na!
Eugene.
So, papatagal pa.
<laughs> Ayan, ganyan si ano, si Miss Kels. May inis. Ano, maghiwalay ulit kami. <laughs> Ayan na, dito na kami.
Doon na, picture mo nga yun, oh.
Uy, ano to? Grabe yung lettuce, oh. Anong kulay, oh.
Welcome to Strawberry Farm, you know?
So yung mga mamimitas kami ni Miss Kels. Yan. Yan. Isa pa. Sa yung gunting.
Akin na.
Yan.
Akin na.
So, yun. Ano pipitasin? Huwag mo pitasin.
<laughs>
<laughs> Huwag mo pitasin yan. Kiss mo muna ako para mapapaswerte.
Walang sagot sa tanong.
Ay, nyamat eh. Nagputo mo kayo.
Tingnan mo yung sapatos namin ni Miss Kels, oh, puti. Oh, nandito kami ngayon.
Dami na masyado to kasi. Nasisira lang.
Ayan. Yan, ito.
Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko.
Ay, ito.
I'm gonna be the one that's gonna last and be the one that got your.
Sarap.
Sana all may jowa.
Gusto mo, ah?
Hindi, ayoko.
So yun mga king, dami na namin nakuha ni Miss Kels. Ang baby ko, ikaw na ang baby ko, ang baby ko. Saan tayo?
Oh, yeah.
So yun mga king, yan, nakuha namin ni Miss Kels. So ito si tatay na nag-assist sa amin. Okay na ba sa ito?
Mm.
Ako hindi pa.
Ano?
Gusto kong ano, mas okay ka sa akin.
Pahabang buhay.
Ang dumi na ng ano ko. Nike ng isa.
Ang dami na to.
Ano yung gunting?
Sakto, 1 kilo. Ang galing naman.
Tay, ito na kami ni Prim.
Ang galing namin, tay, no?
Awan ti Prina?
Awan to pre na, tay. Awanon. <laughs> So, ayun mga king, tapos na kami ni Miss Kels na mitas. So, ayun mga king.
Ganda ng litos, oh.
Grabe, lettuce nila mga king, oo.
Kasi malayo pa kami tayo eh.
So, doon kami ni Miss Kels. Then, luluwas na kami ng Pasig.
Tayo ang, abaling kay close min?
So, yun, no. Laki ng ano nila mga king, oh.
Uwi pa kami ng Manila eh.
Laki ng broccoli nila.
Okay lang siya pag ano.
Dito lang yan sa, ano, sa farm mismo.
Pag lettuce fresh man siya.
Bibili ka?
Bili niya ba yung hati na lang sila ano.
Ayun, oh. 50 lang, oh, mga king, oh.
Magkano broccoli niyo, te?
Oh, 50 lang. Sa Pasig, magkano to sa Pasig?
200 yan sa harap.
Ah.
300. <laughs>
100 to?
Dito sa Manila, 300.
Oh. Ayan, 200. Laki, oh. Tama talaga yan. Pero mura na.
Kasi malaman na yan, ma'am. Pag sa labas kasama yung dahon, maliit pa yung laman.
Ayan. Ito lang kami. Bibili kami ng lettuce.
Walang free?
Ayan.
Walang free konting ganito?
Bibili.
Ay, wala. Hindi sa atin yan.
Ay, hindi sa'yo.
Yung broccoli lang sa atin.
Ay, bayaran ko muna itong bro, ano. Ay, ito sa akin.
Yung sa akin, ano? Ikaw. <laughs>
Bili ka ng maganda, baby.
Ayoko, ikaw lang pipiliin ko. Maganda ka na.
Di na mapigilan ng sariling mapaibig sa iyo.
<laughs>
On free na?
1 free na.
Ah, sige, doble mo na lang, ha.
Yan, ang daming binili ni
Uwi kasi kami ng ano, Manila pati.
Ang daming binili ni Baby Kels. Ang lalaki, oh. Oh, grabe, oh.
Fresh talaga to, te, no?
Oh, fresh yan.
Bagong-bagong cut yan.
Parang tayong dalawa, fresh na fresh nagkabalikan.
I'm gonna be the one that's gonna last and be the one that got your.
Ibang tamis.
Bigyan mo sticker! Jimmy, mo sticker!
Tingnan niyo, sir. Baka langgamin kami dito.
Bigyan mo sticker! Buti na lang sinama ko tong dalawang to, yan. Editor sa videographer. So yan mga king, nandito na.
Picture tayo dito.
Dito ang last namin. The last ops, photo ops at video ops namin ni Miss Kels. Yun mga king, hanggang dito na lang kasi hindi tayo magtatagal kasi malayo naman talaga binahe namin ni Baby Kels. At ang sinadya talaga namin yung ex-deal na pinromote namin ni Miss Kels. So, ito na kasi yung pinakamaganda, yung farm na pinuntahan namin. So, abang-abang mga king sa mga video namin dahil di po nagtatapos dito. Maraming maraming salamat sa mga followers, solid supporters namin dalawa. So, ano masabi mo?
Thank you po sa sumuport sa amin, tsaka yung sa ex-deal nga yung pinuntahan namin. Thank you, thank you po, ma'am.
Yan. Thank you po ma'am sa Eurotel na tuloy namin.
God bless.
God bless po and mga king, road to 50K followers. Miss Kels, my baby.
1.5 M.
1.5M. And siyempre ako road to 600K followers. Maraming maraming salamat sa inyo. Abang-abang sa mga dadaanan namin. And then, I love you all. And then, I love you.
I love you too.
Okay, bye-bye.
I'm gonna be the one that's gonna last and be the one that got your back.